Ano? Ano? Ayun oh, may pumunta naman ah. Hubarin mo sapatos mo. Taas mo yung ano mo. Ayun, bababa muna ako. May ano ah. <coughs> Ayun oh. Pag maka, ano yan sila doon, sa dulo.
Wala.
Ayun oh. Ayun na nga sila. Sapatos mo, hubarin mo. Ito muna suotin mo yung tsinelas ko.
Ayaw tsinelas ko.
Ah.
Sakay ka na.
Kaya mo na. Oh. Sakay ka na ba? Saglit lang. Oh. Sabay na tayo sa kanila. Ay. Ayun oh. Saglit. Ayun si kuya, oh, diba?
Napagayong walang dadaan.
Mamaya pagka konti na lang yung
Para hindi maano yung tubig. Para hindi malikot.
Wala tayong pambayad eh.
Kaya naman.
Lagi talaga may dadaan dyan, hindi maubusan yan.
Hindi yung walang dadaan sasakyan.
Sabay ka sa kanila, oh. Sabay ka para saan sila dadaan, doon tayo. Yes. <coughs>
Hindi malikot nga, ang tubig oh.
Sabay nga. Ay, umuusok-usok na ano nila, oh. Ay, doon lang naman banda yun ah.
Yun lang eh.
Andyan lang naman yung malalim. Oh, tingnan mo yung motor ni kuya, oh. Itaas mo yung ano mo, ah. Okay na yun. Jesus Christ.
Jesus. Jesus. Jesus.
Dagat ba?
Jesus. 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 Jesus name. Jesus name. You! Parang nasa ano tayo, dagat ah. Jesus name. Jesus name.
Baho.
Yeah. Yun lang, konti na lang dyan, konti na lang.
Tsinelas mo dyan. Tsinelas mo.
Sinuot mo. Medyas ko, basa na. Ay, thank you Lord Jesus Christ.
No.
Nahulog ba?
Di ba umabot sa ano?
Inabutan ako ah.
Ha?
Inabutan ako.
Hindi mo inangat?
Inangat ko, pero nung nagano, nung ang tawag doon,
Yung tambutso ko.
ayoko. Malay ko sa'yo, hindi ko alam yan.
Mamaya, uhupa na yun.
Pasubo tayo ah. Hindi yan, uupa talaga <laughs> dyan. Pinasipsip nila lang nakaraan eh. Alam, meron pa pala doon.
Ha?
Sa unahan. Sana malampasan.
Hmm.
Doon pa pala dyan, tingnan mo.
Hindi na ata malalim.
Kung kaya naman ng mga sidecar yan eh, ba't hindi kaya ng sayo, di ba? Pareho lang yan, motor. Nabasa yung ano mo. Buti na lang talaga, nag-short ako. Tingnan mo sila kung saan sa dadaan.
Di ano kayo nito?
Hindi naman siguro.
Yung sa tambutso?
Umandar naman yata eh. Yung sa kanya, hindi naman nabasa kay kuya. Oh.
Pwede na tayo pag-uwi sa sakay, no? No?
Kabila. Doon sa dinaanan natin nakaraan. <coughs> Doon ka banda mag-stop dyan oh. Sa may kuan. Dito oh. Para makita mo.
Yan.
Dito, kasunod ka dyan sa may motor oh. Dyan sa ano. Gitna. Gitna sila dumadaan eh. Ibig sabihin dyan yung medyo ano mababaw.
Wala nang motor dumadaan eh.
Ayun oh. Kuya oh. Dumaan naman. So mukhang napapasubo tayo dito sa baha mga kajad ah. Ayan.
Dito sa gitna sila banda dumadaan.
Yun nga, walang dumadaan truck kasi kanina. Parang
Di mo mapigilan yan, hindi yan matitigil.
malakas yung ano eh.
Patay, namatayan si kuya. Pwede yon? Ah, mga taga-kuan lang daw dyan. Sabi ni kuya, dito lang, dito daw. Eh, sunod na kayo kuya, oh. Ayun, oh. Kaya daw, sabi. Hindi maubusan ng truck yan. <clears throat> Sunod ka doon sa may, no, kung saan sila dumadaan, oh. Sige. Dire-diretso nga lang sila eh.
No, malakas yung tubig mo may dumadaan sa sasakyan.
Eh, ang problema nga, hindi mauubos yung dadaan kasi highway to. Doon tayo, stop banda doon banda. Oh. Hindi ka naman siguro sagasaan ng...
Di ba ito mahupa?
Hindi yan.
Lalim! Sa gitna!
Pinasipsip nga ng... Pinasipsipan na nga lang doon banda sa unahan eh. Oh, diba? Daan naman sila oh. Nadaan talaga sila.
Opo.
Yun na. Gitna banda oh. Ganong haba lang din naman kanina. Tara na. Ayun oh. Daan nga sila eh. Wala, hindi talaga yan hihinto dyan. Walang ano, hindi maghuhupa yung dadaan dyan.
Ikaw, yung maraming truck, walang gano'n. Lakas ng current kasi pag ano.
<clears throat> Ano?
Ayan lang ba ito, kuya? Ngayon lang to? Ngayon lang to?
Ah.
Ayan, si Sir nga oh. Ayun na.
Ang ano ko lang, kung papasok ng tubig sa Tambucho. Ay tayo, tirik tayo dyan. Pero yung iba hindi naman, ah.
Yung iba nakakaano naman dyan, nakakadaan nga yung iba.
Kaya nga.
Hindi naman ganun kababa siguro motor.
Meron pa ba doon sa, ano? Dito na lang last. Dito na lang pala eh.
Ayun na, wala na ano, sasakyan oh. Ayun na.
Ano kuya, sunod ako. <laughs>
<clears throat>
Sunod. Oh.
Jesus Christ, Jesus name. Jesus name, Jesus name, Jesus name. Jesus, Jesus, thank you Lord Jesus Christ. Thank you so much. Oh, thank you. Thank you so much.
Kaya lang. Hindi naman niya aabot ng Tambucho.
Hindi nga, kasi paano yan siya? Kung pinababaan mo yung motor mo, siya,
Akala ko may tirik. Malalim pala. Tirik talaga dito pala. Pag nabasa ka ng tubig.
wala na ba? Saan nila inaano yung mga kinakarga sa ano, kulong-kulong? Saan nila binababa? Baka may ano pa dun sa unahan. Nako, meron pa pala. Di na dumadaan-daan na nga sila, oh, parang normal na sa kanila. Oh, mas mahaba-haba na yan ah. Ayun na, sunod ka na ka kuya.
Parang hindi na malaman.
Hindi man diretso na nga si kuya, oh. Basa na ba yung pantalon mo? Ha? Sige lang. Church to experience. Masaya rin naman. Jesus. Okay. Kahit pa paano dito, hindi ganun kalalim. Mahaba-haba lang. <laughs> Galit si kuya. Dandahan daw. Sasagasaan pa yata tayo ng ano.
Baka! Ako!
Eh, ano mo na. Meron pa doon pala, oh. Kaya pala mahal yung hingi nila. Parang normal na sa kanila yun. Haba-haba palang ano to, ah. Oh. Usok-usok yung ano ng truck, oh. Pwede daw, sabi kuya. Pareho lang kayo motor, eh. Grabe. Buti na lang talaga dyan. May purpose pala bakit hindi ako nag ano, pantalon. Ayun kay Jilo, sasayad siguro yun. Maabutan yun yung tubig. Meron na pa ba? Wala na. Yan mga kajad.
Tapos na ba ta?
Dinaanan namin. Wala pa. 6.2 kilometers pa.
Ha?
6 kilometers pa.
Ito yung ako. Hindi na sila ba? Dati na pa ako.
Sana wala na. <coughs> Ala, meron pa. Unahan. Kaya pala mahal yung hingi nila dyan. Kaya pala 300.
Medyo na.
Kasi ang araw ah. Papunta kaming Angeles, Pampanga mga kajad. Ganyan, tingnan mo naman mga kajad yung naabutan namin dito sa daan. Nadaanan pala namin. Tingnan mo naman yan. Sabi naman nila, kaya. Wala kasi kaming pambayad dun sa kulong-kulong mga kajad. Kaya talagang nag-take risk na daanan tong motor, baha na to. Akala namin isang ano lang eh, yung doon lang banda sa unahan eh. Ito pala, tumirik motor ni kuya eh. Ay, thank you Lord.
Wow!
Ha? Sana wala na.
Mama.
Pampanga to mga kajad, sa Pampanga.